Quarter 3, Aralin 3. Tanka bilang tula ng damdamin, denotasyon at konotasyon. Mga layunin. Nasusuri ang mga detalye ng tekstong pampanitikan para sa kritikal na pag-unawa. Mga akda sa panahon ng pananakop ng Hapon. A. Natutukoy ang mahalagang elemento, persona, sukat at tugma, talinghaga at estilo, at detalye, paksa, nilalaman at kaisipan ng tula. C. Naiuugnay ang mahalagang kaisipan ng tula batay sa sariling pananaw, moral, katangian at karanasan ng tao. D. Nasusuri ang mahalagang pangyayari sa teksto batay sa konteksto ng panahon, lunan at may akda. E. Nasusuri ang mga elementong panlinggwistika, sukat, tugma, tono at talinghaga ng tula. F. Nasusuri ang mga kultural na elemento, simbolo, wika, norms, pagpapahalaga at arketipo na nakapaloob sa teksto batay sa konteksto ng panahon. Bago tayo tumungo sa ating aralin, magbalik-aral muna tayo. Tugon tanong, gabay na tanong, ano ang kahalagahan ng mga elemento ng tula sa pagsulat ng haiku? Ikalawa, bakit binibigyang halaga ng mga Hapon ang kalikasan at buhay ng tao sa pagsulat ng haiku? Ikatlo, ano ang itinuturo sa mga Pilipino ng pagsulat ng haiku? Paano ito pinahalagahan ng mga Pilipino sa kasalukuyan? Ikaapat, paano mo maipamamalas ang pagpapahalaga sa buhay at pagpapahalaga sa kalikasan sa kasalukuyang kalagayan ng ating bansa? Larawan analysis, gabay na tanong. Una, paano ipinakikita ng tao ang kanyang pag-ibig sa isang tao? Ikalawa, ano-anong bagay ang maaaring iugnay na may simbolo ng pag-ibig o pagmamahal, positibo at negatibo? Ikatlo, paano mo mailalarawan ang iyong nararamdamang pag-ibig sa isang tao? Ikaapat, saang anyo ng panitikan maaaring ilapat ang nararamdamang pag-ibig? Tandaan, denotasyon. Ito ang literal o tahasang kahulugan ng isang salita. Makikita ito sa diksiyonaryo. Walang damdamin o emosyon na nakakabit. Halimbawa, aso, isang uri ng hayop na may apat na paa, kadalasang alaga ng tao. Konotasyon. Ito ang di tahasang kahulugan o malalim na kahulugan ng salita. May emosyon, pahiwatig o simbolismo. Depende ito sa konteksto at kultura. Halimbawa, aso, maaaring mangangahulugang taksil o mapagkunwaring kaibigan. Depende sa paggamit gaya ng parang aso yan, matapat pero minsan nangangagat.
Bago tayo tumungo sa ating aralin, ay bigyan muna natin ng kahulugan ang mga salitang maaaring makasagabal sa inyong pagkatuto. Panuto, isulat ang titik sa hanay B ng denotasyong kahulugan ng salitang may salungguhit sa pangungusap na makikita sa hanay A. Kung ito ang inyong mga sagot, mahusay! Karagdagang gawain. Panuto, piliin sa kahon ang konotasyon ng kahulugan ng salita sa bawat bilang. Ang una ay bukid, ikalawa puso, ikatlo palayan, ikaapat ay araw. Kung ito ang inyong mga sagot, mahusay! Paglinang at pagpapalalim, ikalawang araw. Kaligirang pangkasaysayan ng tanka. Ang tanka ay isang uri ng tula na may limang taludtod at ito ay nagmula noong ikawalong siglo. Ang pinakaunang tanka ay matatagpuan sa Manyoshu o Collection of 10,000 Leaves, isang antolohiya ng mga tula na naglalaman ng 4,500 na tula, kung saan 90 bahagdan nito ay tanka. Sa panahong lumabas ang Manyoshu, nagsimulang pahalagahan ng mga makatang Hapon ang kanilang wika sa pamamagitan ng madamdaming pagpapahayag. Ang mga unang makatang Hapon ay sumusulat sa wikang Tsino sapagkat eksklusibo lamang ang wikang Hapon sa pagsasalita at wala pang sistema ng pagsulat. Sa pagitan ng ikalima hanggang ikawalong siglo, isang sistema ng pagsulat ng Hapon ang nilinlang na mula sa karakter ng pagsulat sa China upang ilarawan ang tunog ng Hapon. Tinawag na kana ang ponemikong karakter na ito na ang ibig sabihin ay hiram ng mga pangalan. Noong panahong nakumpleto na ang Manyoshu, nagsimulang pahalagahan ng mga makatang Hapon ang wika nila sa pamamagitan ng madamdaming pagpapahayag. Kung historikal ang pagbabatayan, ipinapahayag ng mga Hapon na ang Manyoshu ang simula ng panitikan nila. Maikling awitin ang ibig sabihin ng tanka. Ito ay puno ng damdamin at karaniwang nagpapahayag ng emosyon o kaisipan. Karaniwang paksa nito ay pagbabago, pag-iisa o pag-ibig. Ang mga aristokrata ay ginagamit din ang tanka sa paglalaro kung saan lilikha ng tatlong taludtod at dudugtungan naman ng iba pang tao ng dalawang taludtod upang mabuo ang isang tanka. Maikling awitin ng tanka na binubuo ng 31 pantig na may limang taludtod. Karaniwang hati ng pantig sa mga taludtod ay 7, 7, 7, 5, 5, 5, 7, 5, 7, 7 o maaaring magkapalit-palit din na ang kabuuan ng pantig ay 31 pantig pa rin. Karaniwang paksa nito ay pagbabago, pag-ibig at pag-iisa. Kaya't sa paglikha ng tanka, maaari nating gamitin ang kakaunting salita upang magpahayag ng malalim na damdamin at makapagbigay ng inspirasyon sa isa't isa. Halimbawa ng tanka.
Araw na mulat, sa may gintong palayan. Ngayon taglagas, di ko alam kung kailan, puso ay titigil na. Ang tangkang iyong nabasa ay sinulat ni Empress Hiwa no Hime, na isang empress consort of the 16th Emperor Nintoku. Sinasabing ang tula ay sinulat ng empress dahil sa kabiguan niyang masolo ang pag-ibig ng emperor. Sa Muraski, ang bukid ng palasyo. Pag pumunta ka, huwag ka sanang makita na kumakaway sa akin. Ang tanka ay sinulat noong 7th siglo ni Prinsesa Nokata. Isinulat niya ito noong dumalo siya ng Ceremonial Gathering of the Herbs noong May 6, 668, na inorganisa ni Emperor Tenji, isang prinsesa Nokata sa mga consorts ng naturang emperor. Inalay nito sa kanyang dating asawa na si Prince Owama. Pagproseso ng pag-unawa, ikatlong araw. Pangkat talakayan. Hahatiin ang klase sa pangkat upang gawin ang pangkatang talakayan. Gamit ang mga graphic organizers, ibabahagi sa klase ang mga impormasyong kanilang naitala. Pangkat 1, ilagay sa kahon ang mga mahalagang pangyayari kaugnay sa pag-unlad ng tanka sa Pilipinas. Pangkat 2, suriin ang tanka batay sa katangian ng tula, elemento ng tula, elementong panglingwistika. Pangkat 3, suriin ang tanka batay sa katangian ng tula na Naghihintay Ako ni Prinsesa Nokada. Pangkat 4, suriin ang tanka batay sa katangian ng tula, tanka ni Ki no Tomonori. Narito ang rubric upang bigyan ng grado ang bawat pangkat. Pinatnubayang pagsasanay, ikaapat na araw. Tanong-tugon. Tanong, una, paano nagsimula ang pagsulat at paglaganap ng tanka? Ikalawa, bakit ang tema ng tanka ay patungkol sa pag-ibig at tao? Ikatlo, paano maiugnay sa kalagayan ng pangkapaligiran sa buhay ng mga Pilipino sa pagsulat ng mga tula gaya ng haiku? Ikaapat, paano mapahalagahan ang pagsulat ng tula ng mga Pilipino gaya ng tanka? Balitaktakan, magkakaroon ng malayang pagbabahaginan batay sa inyong opinyon o saloobin tungkol sa mga sumusunod na usapin. Una, konsepto ng wagas na pagmamahalan. Ikalawa, kaisipan ng mga kabataan tungkol sa walang forever. Lapat sulat. Ipapahayag ang saloobin tungkol sa buhay ng pagmamahal ng buhay ng tao sa kasalukuyan sa pagsulat ng tanka. Nilay hayag. Dugtungan ng mga pahayag batay sa iyong karanasan sa araling ito. Nalaman kong, naranasan kong, naramdaman kong, para sa akin ang panitikan sa panahon ng katutubo ay, bilang mag-aaral, gabay nilay, pasulat. Isulat sa isang talata ang sagot sa mga sumusunod na katanungan. Una, ano ang naging balakid o hamon sa inyong pagkatuto? Ikalawa, ano ang nakatulong upang maunawaan ang aralin? Ikatlo, ano ang dapat ninyong gawin upang mapaunlad ang inyong pagkatuto sa aralin? Pagkataya o pagsusulit, ikalimang araw. Panuto, basahin at unawain ang tanka at suriin ito sa pagsagot sa mga tanong sa bawat bilang. Piliin ang titik ng tamang sagot.
Paglisan, ang gabing lambong, ang hikbi ay narinig, luhay pumatak, paghihirap nagwakas, magpahinga na itay. Ano ang simbolo ng gabi sa tanka? A. Kapahingahan. B. Kabalisaan. C. Pagsibol. Ikalawa, ano ang denotasyon ng salitang hikbi? A. Mahinang bulong. B. Inaantok na may paghikab. C. Mahinang pag-iyak na may kasamang luha. Ikatlo, ano ang kaisipan ng tanka? A. Suliraning dulot ng pagpanaw sa maiiwan. B. Pagdurusa ng kalooban dahil sa sakit. C. Pagpanaw ng ama dahil sa malubhang sakit. Ikaapat, ano ang talinghagang nakapaloob sa tanka? A. Ang pagmamahal sa itay ay wagas kaya luha ay pumatak sa dahil sa kanyang pagdurusa. B. Ang paglisan ng isang mahal sa buhay na ang pamamahinga ni itay ay simbolismo para sa pagtanggap ng kapayapaan o paglaya mula sa paghihirap. C. Sa pagsapit ng gabi ay may bagong suliraning darating. Ikalima, ano ang tono ng haiku? A. Kasiyahan. B. Kalungkutan. C. Kapayapaan. Disiplina. Disiplinahin, kabataan ngayon, makasariling puso, Biblia'y basahin mo, ika'y matuto. Ika-anim, ano ang simbolo ng kabataan sa tangkang disiplina? A. Masipag. B. Makaluma. C. Makabago. Ikapito, ano ang ipinapahiwatig ng makasariling puso sa tangkang disiplina? A. Maraming nais gawin ang mga kabataan dahil sa bilis ng panahon. B. May dalisay na kalooban ng mga kabataan sa kasalukuyan. C. Palaging nakatuon sa pansariling kapakanan ang niloob ng mga kabataan. Ikawalo, ano ang kaisipan ng haiku? A. Wala ng disiplina ang mga kabataan ngayon, kailangan turuan. B. Ang disiplina ay kailangan upang mabuhay ang mga kabataan. C. Walang pagpapahalaga sa sarili ang mga kabataan. Ikasyam, ano ang talinghagang nakapaloob sa haiku? A. Kailangan ng kabataan na magbasa dahil nasayang ang kanilang panahon sa maraming bagay na walang halaga. B. Ipinapahayag ang pangangalagaan na magkaroon ng tamang pag-uugali, pag-aaral at pagtutok sa mga aral sa Biblia upang maging matatag at maging mabuting individual. C. Mabilis sa pagbabago ang panahon at ang kabataan ay sumusunod sa ganitong pagbabago kaya umuunlad sila. Ikasampu, ano ang tono ng hangka? A. Nangangaral. B. Nangangatwiran. C. Nagpapasalamat. Kung ito ang inyong mga sagot, mahusay! Maraming salamat sa pakikibahagi.